Basta sa inyo lahat ng mga boss. So baka kailangan nyo ng negosyo dyan. So ito baka ito na yung hinahanap nyo. So napakamura lang po nito. So kompleto na po yan. May L E D signage. Kasama po yung tower box po natin. sixty centimeters po yung sukat niyan. So madami pong mailalaman yung sobrang taas po niyan. So ito po ay tinatawag natin non-Android kiosk. Then meron din po tayo Android kiosk. Kasama na po yung tarp niyan. So po yung tarpaulin na kasama. Ayan. Kompleto na po yan. So P M lang kayo mga bossing. So pag-usapan natin yung presyo. Kung malapit lang naman eh, pwede kayo magsadya dito sa aking shop para pag-usapan natin yung details about dito sa GCash eloading business. Yan. So may kasama na po yung ano, lahat ng e-loadings or networks, GCash cash in, Maya cash in. So P M lang mga bossing. Napakaganda po niyan, napakalinis po ng gawa niyan. So may L E D lights pa po yan pag L E D indicator pag um, ano, mag-insert coin. Okay, hindi nagbabago din po yung ilaw na yan once na mag-insert po tayo. So yan lang muna mga idol. So peace out.